Ilang araw na lang ay sasapit na ang taong 2025 at alam mo na ba ang gagawin mo para salubungin ang year 2025? Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang mga pamahiin na maaari mong gawin para swertehin tayo sa taong 2025. Kaya naman bago tayo magsimula ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7. Keep the windows and doors open. Ang pinto at bintana ay pinaniniwalaang portal ng good at bad energy ayon sa Feng Shui, kung kaya't pinapayuhang dapat buksan ang mga bintana at pintuan ng ating tahanan sa pagsalubong sa bagong taon upang kusang lisanin at lumabas sa ating tahanan ang mga luma at mga negatibong enerhiya na naipon na dulot ng lumang taon. Nang sa gayon ay makapasok sa ating tahanan ang panibagong taon na may dalang bagong simula at kasaganaan. Number 6. Display 12 round fruits. Napakaraming Pinoy ang naniniwala at sumusunod pa rin sa pamahiing ito sa tuwing sasalubungin ang bagong taon. At ito ay pinaniniwalaan na talagang magdudulot ng swerte kapag nakumpleto ang 12 bilugan na prutas, sapagkat sinisimbolo ng 12 prutas na ito ang bawat buwan sa loob ng isang taon. Ang 12 prutas ay humahatak di umano ng malakas na swerte, ng good luck at prosperity. At ang dahilan kung bakit bilog na prutas ang kailangan i-display ay dahil sumisimbolo ang circular shape sa pera o mga barya at kinakailangan nakadisplay ito sa inyong lamesa o dining table upang ma-activate ang swerte nito. Number 5. Hang onions in your door. Tayong mga Pinoy ay nasanay ng dinedekorasyonan natin ang mga pintuan para sabitan ng mga Chinese lucky charm bago sumapit ang bagong taon, at maraming uri ang mga ito. Ang mga halimbawa nito ay mayroong imitation gold ng coins, gold Chinese zodiac sign, golden pineapple at marami pang iba na kadalasang may pulang tali na disenyo. Ngunit bukod sa mga ito ay may tradisyon din na mula sa Greece na nahahawig sa Chinese culture, at ito ay ang pagsasabit ng kumpol ng sibuyas bago sumapit ang bagong taon. Kahit ilang sibuyas ay maaaring isabit, ngunit mas recommended ang kumpol ng mga sibuyas para sa mas malakas na pasok ng swerte sa tahanan dahil pinaniniwalaan ng mga lokal na tao sa Greece na ang sinisimbolo ng sibuyas ay good luck at fertility dahil ang sibuyas ay tumutubo ng sarili lamang kahit walang pumapansin dito. Sinisimbolo rin nito ang pagiging independent dahil sa katangian nito. Kapag papasok na ang bagong taon sa bansang Greece ay dose-dose ng sibuyas ang kanilang isinasabit sa kanilang pintuan sapagkat naniniwala silang malakas ito mag-imbita ng prosperity, wealth at good luck papasok sa kanilang tahanan.
Number 4. Eat 12 grapes. Tama ang narinig mo. Kumain ng 12 ubas. Kung inaakala mong madali lamang ay nagkakamali ka dahil kailangan makain mo ang 12 ubas sa saktong alas 12 ng hating gabi o sa pagsapit ng bagong taon bago matapos ang clock chimes o kalembang ng orasan sa ganap na alas 12. At ito ay sa loob lamang ng isang minuto. Ang 12 ubas ay kumakatawan sa 12 buwan sa taon. Pinapaniwalaang kapag nagawa mo ito ay buwan-buwan kang makakatanggap ng swerte sa taong 2025 dahil ang bawat isang ubas ay itinuturing na lucky charm. At ayon sa paniniwala na kung hindi mo nakain lahat ng 12 ubas sa loob ng isang minuto ay maaaring kabaligtaran ng swerte ang mangyayari. Paalala lamang dahil ang pamahiing ito ay para lamang sa mga matatanda at hindi ito maaaring gawin ng mga bata dahil maaari silang mabilaukan. Number 3. Serve kakanin. Ang pagkaing ito ay hindi nawawala tuwing bagong taon sa hapag ng mga Pinoy. Ang kakanin ay malagkit at tulad ng tikoy ay sumisimbolo rin ito sa pagkakadikit-dikit ng pamilya, matibay na relasyon sa pag-ibig maging sa pamilya at sumisimbolo sa closeness ng inyong mga relatives. Swerte sa buhay ang paghahanda ng kakanin dahil tayo mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ay nakasanayan ng ialay ang mga kakanin sa ating altar bilang alay sa ating mga pinaniniwalaang Diyos. Kadalasang biko ang inihahain na kakanin dahil sobrang dali lamang lutuin ito at marami pang uri ng kakanin ang iyong pwedeng pagpilian tulad ng sapin-sapin, kutsinta, suman, bibingka, puto bumbong, palitaw at puto. Kaya naman hindi nawawala sa hapag ang kakanin tuwing papasok ang bagong taon. Number 2. Count money in front door. Ito ay isang matandang paniniwala at may mga ilang tao at negosyante pa rin ang tumatalima sa pamahiing ito. Kinakailangan sa saktong pagpatak ng alas 12 ng umaga ng January 1 ay kailangan magbilang ng perang papel sa tapat ng inyong pinto sa loob ng isang minuto dahil pinaniniwalaang magtutuloy-tuloy di umano ang pasok ng pera sa iyong buhay upang bilangin ang papasok na pera at pinaniniwalaan din na hindi na mamomroblema sa mga gastusin at bayarin kung magbibilang ng papel na pera sa ganap na alas 12 ng umaga ng January 1. Kung hindi mo naman gustong sundin ang pamahiing ito, ay maaari ring punuin ng barya ang mga bulsa at alug-alugin ng malakas upang tumunog at sinisimbolo nito ang masayang taon at swerte ito sa pasok ng pera. Maaari ring isaboy ang mga barya sa loob ng bahay upang tumunog at ipaagaw sapagkat pinaniniwalaan na ang mga baryang ito sa oras ng bagong taon ay nagsisilbing lucky charm at kung sino man ang makapupulot nito ay makakaranas ng swerte sa bagong taon.
Number 1. Eat long foods. Marahil ay pamilyar na tayo rito na dapat maghanda ng mga pagkaing mahahaba kapag bagong taon. Kaya naman, hindi nawawala sa ating hapag ang pansit at spaghetti dahil ang sinisimbolo ng mga mahahabang pagkain na ito ay long life. Tradisyon na rin sa Japan ang paghahanda at pagsaluhan ang mga mahahabang pagkain. May sarili rin silang bersyon ng mahabang pagkain at tinatawag nila itong Toshikoshi Soba. Ito ay isang uri ng noodles na gawa sa buckwheat plant at maaaring ihain ng mainit o malamig. Sinisimbolo nito sa Japan ang long life at healthy life dahil nakapagtataboy di umano ito ng evil presence dahil ang evil presence ay nakapagdudulot ng kamalasan at pagkakasakit ng isang tao. Kaya naman, hindi nawawala sa kanila ang Toshikoshi Soba tuwing bagong taon dahil sa paniniwalang nakapagpapahaba di umano ito ng buhay ng isang tao. Ang mga pamahiing ito ay talagang nakasanayan na at mahirap na itong mawala at ito ay magpapasalin-salin pa hanggang sa susunod na mga henerasyon. Ngunit ang lahat ay hindi pinipilit na sundin ito at marami pang pamahiin ang pwedeng pagpilian ukol sa kung anong dapat na iyong gawin kapag papasok na ang panibagong panahon. Ang dahilan kung bakit sobrang daming pamahiin na ang humahalo sa paniniwalang Pilipino ay dahil sa ating pagiging malawak na pang-unawa at bukas na pag-iisip sa mga bagay-bagay at pinapairal lamang natin ang ating pagpapakita ng respeto. Nawa ay maging maganda at matiwasay ang ating kapalaran sa year 2025 upang ang ating buhay ay guminhawa. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.